Bilang tradisyon, panibagong pasabog na Vin d'Honneur o pandiplomatikong pagdiriwang ang naganap sa palasyo nitong nakaraang araw na pinangunahan ng mag-asawang PBBM at First Lady Liza Araneta Marcos, kung saan tinipon nito ang mga miyembro ng Diplomatic Corps para kilalanin ang kahalagahan nito sa pagpapaunlad ng bilateral relation o ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa. Matatandaan na twice a year kung isagawa ng gobyerno ang Vin d'Honneur bilang post-New Year at Independence Day celebration. Sa talumpati ng Pangulo, ibinida nito ang aniyay pag-ahon ng Pilipinas sa pandaigdigang crisis tulad ng pandemya at gera. Binigyan din niya ang target ng kanyang administrasyon na puksain ang kabi-kabilaang suliraning panlipunan, kasabay ng pagbibida sa aniyay pag-ahon ng Pilipinas sa pandaigdigang crisis tulad ng pandemya at gera.
Confidence that I announce that the Philippines has, I could say, gotten back on its feet from the reeling effect of the pandemic and the subsequent shocks that we suffered from the Ukraine war and now from the conflict in the Middle East.
Kaugnay nito, hinikayat rin ng Pangulo ang Diplomatic Corps na makiisa at sama-samang puksain ang kabi-kabilang suliraning panlipunan. Bumanat pa ito ng biro sa kanyang may bahay na
Jealous. You're getting a bigger applause than I am.